Guys, kain tayo. Chicken. Yummy. Baka naman. Kain tayo. Sziasztok, yun no? Kabayan, kamusta? Andito ako ngayon sa labas, eh, di ko rin alam kung saan ako pupunta, pero kung saan dalhin na lang ng mga paa. May sikat ngayon ng araw, pero yung simoy ng hangin malamig pa rin. So yung mga lokal dito, tumitingin sa akin habang nagbo-vlog. Hahanap lang tayo ng pwedeng makainan or bibili tayo ng mga kung anong gusto nating bilhin. Guys, may nakita ko dito, ano, big bike oh. Ganda. Wow. Diba? Pero laruan lang yun, pambata. Pero ganda, no? Big bike. Ay, small bike pala. Maliit lang. Tingnan natin kung bukas yung Sinsay. Magaganda rin ang damit dito eh. Naku, sarado guys. Negative, sarado. Ngayon, parang ghost town ang city. Walang masyadong tao. Kasi sarado yung mga pamilihan. At kakaunti lang yung mga nasa labas kasi nga holiday. So ayan, makikita nyo. Sobrang tahimik lang. Ba kung sa Pilipinas to, kahit 26 pa lang, marami pa rin taong nasa labas. Nagiinuman, nagkakasayahan. Dito tahimik lang. Hindi sila masyado nagse-celebrate ng Pasko. Hindi tulad sa Pilipinas. Iba talaga ang Pasko sa Pinas. Namimiss ko na ang Pilipinas! Ang tanga dito sumisigaw. Tinginan sila sa akin. Hindi naman nila ako naiintindihan eh. Ngayon, dahil sarado pa yung mga tindahan, kakain na lang tayo. Kakain tayo sa McDo. Kain tayo McDo. Uy, daming kalapati oh. Guys, pupunta tayo ng Cinema City kasi doon lang may bukas na kainan. Pero try natin tong Real Farm kung open. Masarap din daw dyan eh. Try natin. Sana bukas, bukas. <laughs> Sana bukas guys para matry natin yung pagkain nila. May dalawa ko dito kasabay eh. Tumatawa ko at nagtatawa na nito. Ayos kayo ah. Pero okay lang. Tingnan natin kung nyit ba. Pag nyit ba bukas yan. Pag sarba, sarado. Ano? Pasok tayo guys.
Nakaw, sarado. Sarado din guys. Wala talaga tayong no choice. Miskolc Plaza tayo. McDo talaga ang bagsak or KFC. Pero McDo na lang tayo. McDo, baka naman.
Miért már hideg van? Nem, mert hideg lesz.
Guys, sa Miskolc Plaza tayo, Miskolc Plaza. Ito yung Cinema City. Siyempre, ano yun eh. Sinihan yan. Doon tayo sa Miskolc Plaza. Tayo kakain guys. Pero parang may nakikita akong kababayan. Kabayan ba natin yung mga yun? Kakain dun. Ay, kamukha lang. Baka mukha lang. Guys, order tayo sa McDo. Mag-English tayo, English. 8 in. Ano kaya orderin natin? Okay na guys. Makapag-order na tayo. So, number natin 108. So, next na yung 108. Next na tayo guys. Makakain na tayo. Go! Guys, dumating na ang order ko. Ayan. Price lang. Cheeseburger. Tsaka, yan. 3 pieces spicy chicken. Sauce, tsaka sauce. Tara, kain tayo. Guys, kain tayo. Chicken. With sauce. Sauce ko po. Mukbang. May nanonood sa akin, nagbablog kasi ako eh. Mga lokal, bahala sila. Basta kakain ako. Ang daming tao sa likod ko. Dami. McDo, baka naman. Kain tayo.